Ayan, linigpit ko na naman ang pinagkainan ko. Hello, it's Sunday. Walang magawa na naman. Magtatambay na naman ako sa mall. Ayun, walang part-time. So yun, dito tayo. Ayan, ito yung mga ano, dito lang sa tabi-tabi. Ayan sila. Ayan, diba? Diyan lang dito sa bakanting lupa. Ang mga bulaklak. Diba ang gaganda? Yan kapag malapit na yung spring. O pa-spring na, diba? So nice. Ayan. <laughs> Diba ang gaganda ng mga flowers? Ayan o. Dito pa rin ako sa daan, papuntang mall. Bahala na kung ano suot ko kasi malamig na mainit. Hindi ko alam, abnormal ng panahon ngayon. <laughs> Bahala silang pagtingnan ako. Basta ako, sinuot ko kung anong dapat isuot. Charis. Sa dami-dami ko mga saketa, ito yung sinuot ko. So okay lang, di ba? Para hindi natin alam kung malamig o mainit. Bahala sila kasi opa, may tae sa daan. Be careful, tae ng mga aso. Yung iba kasi hindi nila kinukuha. Ayan si Lolo. Mm-hmm. Sarap sa mata yung bulaklak na ganyan. Na ito. Daisy ang tawag dyan. Di ba? Tapos yung mga purple bukid. Ayan. Diba ang ganda? Mga yellow, yellow. Ayun. Oh. Diba? So yun. Si Aring Araw ay sumisikat. Sinisilip ang kabuti. Ay, ang aking kaganda. <laughs> Ayun. Sa mall lang ako. Magkakape. Magtatambay ng mga ilang oras. Tapos babalik kakain. Yun lang naman eh. Hindi ko lang pumunta sa malayo-layo. Ayun. Para maalis yung kagabi. Dahil nga, hindi nga ako ano, dumating yung mga alaga ko at saka Uh, among, kung narinig niyo ako, mga alauna na. Ayun, nag-aaway na naman sila. Ay, wala naman akong karapatan na ano yun sila. Tiis-tiis na lang. Minsan nakaka, nakakabugnot na rin ang ano, parang gusto mo nang umuwi. Ayan o, yung mga white, ano, white at saka pink. Diba? Ayan o. Malapit na rin ang Pasko dito. Mag, hindi ko alam kung sasama ako sa kanila o hindi. Hindi ko alam. Ayun. So, yun. Tararararan. Sa mall-mall tayo. Ng mga different kind of bulaklak. Diba? Ang dami oh. Yan. Yellow. Kaya, good luck sa mga ano niyan, mga, ay, Diyos ko po. You are the one who makes me happy. Mag-e-edit kaya ako. Pero lumalabas. Wala pa rin nagte-text sa akin. Pero ayoko naman magbanda doon. Kasi sa pinaka ano, masyadong magulo. Kung minsan may rally, may ano. Yun. So yun, lipat lang ako kasi parang may nagtatrabaho doon. Ayun, dyan ako galing. Ang layo ng lakaran ko. Parang may naglilipat ng mga gamit. So mamaya naman kainday ko. Ayun. Ito, expressway. Papuntang airport. You know naman. Diba lagi naman, ayun yung mall. Ito yung, alam niyo na kung ano yan. <laughs> Department of Education. Ngayon, Sunday nga. Hmm. Wala naman. Ulit-ulit lang naman gagawin natin. Iinom ng kape, kakain, tapos uuwi. Hindi ko alam kung mahintay ko yung matanda. Bahala siya. Hindi ko alam kung saan ako magtatambay. We will see where we go to tambay. Oh, ito yung I need you, I need you. Playground. Ito ang tambayan ko noon. <laughs> Playground. Ayan, eh, dito na ako sa mall. Ayan, may tugtog. Baka makopyright tayo. Nakuha ng kape ko. Tsaka tubig. Tapos nagdala ako ng bar. Walang katao-tao. Dahil Sunday. Ayan. Mm. Dahil Sunday. Walang katao-tao. Mm-hmm. So, nag-order ako ng burger. Combo burger. six fifty na. Ayan.
Ayan, may lunch, may coca ako, may burger ako, may fries. Bakit wala siyang straw? Mag-aasa ko ng straw doon. Okay, so kain na. Asa ko ng straw. So yan, kain tayo ng fries. May salt. Lagyan natin salt to. May coca tayo. Wala tayong ano. Ayan yun na. Tapos may isang ketchup. Nagtitipid sa ketchup. <laughs> Ayan. So ketchup. Kain na tayo. Ah. Ano ginagamit ko? Social. Ah. Mm, may onion. Mm. Mm, enjoy ko muna yung pagkain ko. Ubos na. Ang sarap nung ano, fries. Kaya, ubos na. Sulit naman. Kaya mag-coke pa ako. Ayan. Nice yung burger niya. Love it. Kaysa sa manok na naman. Dito ako sa harap. Ayan.
Nag-K F C. Tapos, doon ako umorder sa Goodys. Doon sa Goodys. Tokapian. Yun lang. O, yun. Kain tayo. Ayan, linigpit ko na naman ang pinagkainan ko para bawas ang trabaho nila. Tapos itatapon ko mamaya pagtayo ko dito. Kasi hindi ko pa naubos to. Balak ko din, hindi ko alam kung magkakape pa ako, ano. Bawas, ano. Maaga pa lang eh, alas dos. Baka pupunta ako ng ano, Starbucks. Hindi ko alam. Ayun, uwian na. Kasi may ano, sana marinig niyo ako at hindi tayo makopyright. Sarado kapag Sunday ang mga shop na alam niyo na na lagi ko sinasabi. Pauwi na ako. Ako yung inaantok talaga. Ayun. Ay, nako. Natapos din ang isang video <laughs> natin. I hope natatapos. Mamaya na baka makopyright tayo. Nope. Ayun, uwian na. Nakatali na naman sa, sa ano ko, leg ko yung cellphone ko. Ayan. Ayan, uwian na. Ah, uh, di na ako nakapagkita sa mga kaibigan ko. Uwi na ako. Inaantok talaga ako. Okay lang pala ang suot ko. Sa mall lang pala ang mainit. So, hanggang dito na lang aking video. Please comment and Like and <laughs> share kung nagustuhan niyo ating video. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe my channel. Bye! Uwi na! Ayan, it's my Sunday off. Ayan. <laughs> Di ba?
Seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a, a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.